Nitong linggo, naging usap-usapan sa social media ang isang comedy skit ni Vice Ganda sa kaniyang concert kasama si Regine Velasquez. Sa nasabing performance, gumamit si Vice ng jetski bilang bahagi ng comedy act. Isang malinaw na reference sa dating pangakong mag-jetski patungong West Philippine Sea ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
An explanation itong jet ski brouhaha. Alam mo, panahon ng kampanya yon. Hindi siguro sanay itong mga gago na ng style ko sa kampanya. Pati yung bunganga ko ngayon. Nagyabang ako na pupunta ako sa Spratly, magdalaga ako ng flag nang sakay ako ng jet ski. Nagplano ako niyan.
Maraming nanood ang natuwa at pumuri sa wit at timing ng joke. Pero may ilan ding hindi ito nagustuhan, lalo na ang mga sumusuporta sa dating Pangulo at nagsabing hindi ito angkop na gawing biro. Dahil dito, may ilang grupo na nanawagan na ideklara si Vice bilang persona non grata sa Davao City. Sa social media, hati ang opinyon ng netizens. Para sa iba, normal lamang na maging bahagi ng comedy ang political satire bilang anyo ng malayang pagpapahayag. Pero para sa iba, may hangganan dapat ang biro, lalo na kung sensitibo ang paksa. Sa ngayon, patuloy pa ring pinag-uusapan ang issue at wala pang opisyal na pahayag mula sa lokal na pamahalaan ng Davao kung susundin ba ang panawagang persona non grata laban sa comedian T V host. Panoorin natin ang video.
Ay, favorite song ko to. Yes. Napakahalaga ng
Oh, darling, hold my hand.
Nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to E D S only. Pinklauans and B B Ms are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
Te amo. Oh, darling, hold my hand.
Nothing beats Aguya Aguya Apartel. Avail our Bembang all you can with free fried chicken for only seventy pesos. But wait, there's more!
There's
fifty percent off plus free condoms pag virgin. thirty percent off with free dialysis pag senior citizen. And one hundred percent off pag senior citizen na, virgin pa.